Rene Magtubo, ang chairman po ng Partidong Manggagawa.
Po sa inyo.
Yan. Tanungin lang po natin dito po sa nangyari nga sa wage hike bill. Rene, maganda umaga, sir.
Magandang umaga sa iyo, Manong Ted. Magandang umaga sa iyong tagapakinig.
Ano ang inyong reaksyon?
Hello.
Ano ang inyong reaksyon dito sa inaasahan ng marami na kahit papaano, 100 man yan, 200, eh maipapasa na ang panukalang across the board wage increase? Ano ang nangyari ngayon? Eto nga, yung dalawang kapulungan, nagsisisihan.
Eh, ang pakiramdam po namin, Ted, eh, na-scam kami ng Senado at Kongreso dito sa panukalang legislated wage increase. Ano? Akala namin success na kami na magkaroon ng legislated wage hike after 36 years. Yung last, 1989 kasi. Akala namin lalaya na manggagawa sa bare-bareng aumento mula sa Regional Wage Board. Kasi step by step, kami lumahok sa proseso mula sa committee hearings, plenary session ng Senado at House of Representatives sa loob ng 2 taon. Ngunit pagdating ng BICAM, tinalikuran na nila ang paninindigan ng kanilang plenaryo na magkaroon ng legislated wage hike sa mga manggagawa. Ang issue na lang ay magkano. Sa House of Representatives, 200, sa Senado, 100. Alam mo, Ted, nung papasok yung BICAM, sumulat na kami sa kanila eh. Sabi namin, may mandate na kayo sa both houses eh, sa inyong plenaryo. Ano man ang mapagkaisa nyo dyan, okay na kami. Sapagkat ang legislated wage hike na yan ay para sa interest ng mga manggagawa. Pero ang nangyari, ang dami nilang dahilan. Kesyo wala na raw material time, kesyo mas magaling daw yung version ng Senate, kesyo mas maganda raw ang version ng House. Ayaw nila magtagpo. Samantalang madali naman pag-usapan yung presyo na yan kung gugustuhin talaga. At nabalitaan pa namin, itong palapit yung BICAM, bandang Lunes, tatlong session day na lang, sumulat ang economic manager si BBM sa Senate President at saka sa House of, sa Speaker, at nanakot na naman na kapag hinayaan na magkaroon ng legislated wage hike, ay sasara ang mga pabrika, magkaroon ng inflation, wala na attraction ng foreign investments, etc., etc. Alam mo, 2 years namin binuno yan eh. Sa Senado at saka sa Kongreso, lahat ng argumento ay inihapag na sa committee hearings at nasagot na. Kaya nagpasya pa rin sila sa committee nila na go ang legislated wage hike. Sa plenaryo nila, go ang legislated wage hike. Kaya nung tinalikuran nila ito, Pakiramdam namin na-scam kami ng mga pinuno na ito <laughs> ng Kongreso.
Oo, na-scam kayo. Eh, ngayon, nandyan na yan, no? Anong balak nyo ngayon? Magbubukas na naman 20th Congress. Sigurado, meron naman maghahain ng panukalang yan. Malungkot itong pangyayaring ito sa panig nga ninyo kasi nga umasa kayo eh. Pero binigo kayo. Anong balak nyo ngayon?
Sa ngayon ay ina-assess namin yung capacity naman namin sa hanay ng manggagawa na ilaban yung legislated wage hike. Hindi naman namin aatrasan. Meron naman kaming mga panibagong mga champions naman, nanalo sa party list elections, sa Senado, na pwedeng humarap niyan. Pero may aral na eh, na dapat itong mga pinuno, no, ng ating gobyerno, yung speaker, yung Senate President, yung presidente, dapat ito manindigan eh, wag sa interest ng mamamayan. Halimbawa, sabi ni BBM, bold reset tayo para tugunan yung pangangailangan ng mga manggagawa o ng mamamayan. Huwag politika. Eh, ito na dapat yun eh. Yung bold reset niya pala, peke rin eh. Diba? Hindi rin maaasahan, propaganda lang. So, kami naman, tuloy lang. Marami pa namang mga like-minded at mga progresibong mababatas dyan na maaring pag-champion sa interest ng mga manggagawa. Kaya tuloy namin yan. Pero may aral na kami kung sino-sino itong mga deserving na mga politicians na dapat i-cancel na ng mga manggagawa at huwag nang suportahan pagdating ng mga eleksyon.
Hindi naman tayo nagkukulang ng champion, Sir Rene. Di ba? Hindi tayo nagkukulang ng champion.
Tama naman. Mm.
Ang problema nyo, yung champion kasinungalingan. <laughs> I mean, <laughs> sorry ah. <laughs> Medyo, sorry po. Kasi may champion kayo sa lower house, no? Pwedeng meron diyang magpanggap na champion, no?
Mm.
Sa Senado. Pero sa bandang dulo, yung leadership din na magdedesisyon eh, di ba?
Mm.
So, kaya nga kami humahanga, ano, sa inyong hindi kayo nasisiraan ng loob, ituloy ang laban na ito. Pero at the end of the day, yan pa ring leadership, no, ng gobyerno, dalawang kapulungan at saka sa presidente. Doon nagkakatalo kasi maaari na naman din kayong paasahin. Yan ang posibleng mangyari, Sir Rene.
Tama po kayo dyan kasi at the end of the day, the buck stops at the president eh. At tumiklop din tong dalawang liderato ng Kamara at Senado dun sa kagustuhan ng presidente. Kaya ito na nga yung ang tanong namin eh. Sabi nga na mga kabataan, what happened, Mr. President?
doon sa pangakong bold reset, di ba? So, yun yung aral namin. Kaya siguro, panawagan namin, dapat na itong i-cancel na nga, dapat mga undeserving politicians na ito, ikampanya na ito, na wag mamuno, no? Wag bigyan ng pagkakataong mamuno sapagkat pinabebenta ang interest ng mamamayan para lang sa kanilang interest, no? Kitang-kita na ngayon dito sa legislative wage hike struggle ng mga manggagawa. Pero kami naman, sanay namin, siguro, baka sabi nila kulang pang pwersa namin para itulak yan, kaya mag-organisa pa rin kami at tulong pa rin namin yung interest ng mga manggagawa.
Amen. Amen. Yun nga ang sinasabi, no? Na hindi dapat kayo mapagod, no? Kasi saan pa sila aasa kung mapapagod na mga grupo ninyo dito nga sa pagsusulong ng inyong advokasiyang ito. All right.
Oo nga. Oo.
Sige. So Rene, ano ang inyong mensahe sa mga nagpaasa sa inyo? Dalawa yan, ha? Dalawang Committee on Labor chairman, leadership ng dalawang kapulungan, at sa Malacanang ngayon, ano ang inyong mensahe?
Ang mensahe namin sa kanila dyan, tumiklop kayo sa labi ng mga kapitalista. Tinalikuran ninyo ang inyong mandato naman para pagsilbihan ang nakararami, yung mga manggagawa. Undeserving kayo ng maging politician, magiging liderato ng ating bayan. Dapat i-cancel na kayo sa pang mga election. Panawagan namin sa mga manggagawa, palakasin natin yung ating hanay. Huwag tayong sumuko sapagkat walang ibang magkagawa nito kundi tayo, mga manggagawa.
Amen. Sige, muli Rene, salamat at mabuhay ang inyong partidong manggagawa. Salamat.
Maraming salamat po.